Guys, panibagong araw, panibagong vlog. It's Monday in the morning po. Uh, mag alas dose na, eleven forty po. Ay, pupunta po tayo doon sa basta po ng two fifty. Punta po tayo sa ano po, sa Bridge Point. Ah, aanuhin ko lang po ito ng magsasakay lang po tayo ng bus na two fifty or ano po, yung uh, two fifty-one. Kaya siguro mamaya na po, ino, mamaya pag mayroon na po tayong bit-bit. Sa ngayon po wala pa po akong dala. Pwede po akong lumakad doon. fifteen minutes lang naman pagbaba sa bus ng two fifty. So punta po tayo dito. Dito po tayo mag-abang ng bus. Pero pag matagal pa po ay punta po tayo sa El Camino para doon po tayo sumakay ng bus. So, lakad-lakad lang po para makapag-vlog po tayo sa lugar ng downtown ng San Mateo. So, dito po tayo ano, maglalakad. Kasi po ay nandito po tayo. Ayan po yung mga naka-uniform po, yung mga naka ano po ng ano po yan?
Wait, wait, wait.
Ito. Ano po yan, nag, uh, nag, uh, nagtitikit po yan ng mga car na mga expired na. Yan. Nagtitikit po yan sila. Tingnan po nyo yung isang ali doon. May ticket na po yung Audi. Yung Audi na car po, may ticket na. Yan. Nagsiguro po, lalo na po yung, so may ticket na po yung ano, yung expired na siguro po yung parking niya. Yung, kasi parang yung twenty-five cents ay or fifty cents ay one hour. Baka na ano na po yun, expired. May ticket na po yun. Alam mo po yung ticket na yun ay mga three hundred dollars. three hundred dollars po yung ticket na yun. So nandito po tayo ngayon sa akin po ngayong bagong abangan ng bus po. Uh, Monday po ngayon kaya busy-busy na po yung mga car. So, at saka mabuti na lang po nakahulis tayo kasi medyo mahangin at hindi po ako giniginaw kasi mahangin po ngayon. Po.
Yan po, oh. Nag-ano po ng electric yung light po. Yan po. Wala po ngayon ang bus dito. So, thank you God. Okay. Hindi natin naabutan <laughs> yung bus. Hindi po natin naabutan yung bus. So, pakadiretso na lang po yung lakad natin papuntang El Camino Real. Tapos mamaya, gusto kong dumaan po sa baka bukas na lang po. Kasi bukas, pwede din po akong dumaan sa Smart and Final. Magluto na lang po ako mamaya ng ibang makain po. Mayroon pa naman ako doon. Uh, so, pwede po tayo dito. So, maganda po yung panahon, mahangin. So, uupo muna po ako dyan sa bus stop kasi parang may something po yung sapatos ko. Sa Second Avenue na po tayo mag-abang. Um, kasi parang matagal pa po itong two fifty. Ah, dito na lang po. Dito na ako. Kasi ano na. Thank you, thank you, thank you. So dito na po tayo muna po kasi may something po yung aking sapatos. Kaya ihaharap ko lang po muna kayo sa ano po kasi may something po yung sapatos natin. Ayan, magdadrop po, po siguro ng mga ano yan, mga, mga matanda po na Confidence Living Melbourne. Yan po, nag pipick up po ng mga matanda. Ayan o. Yan po yung matanda na pipick up. So, pipick up po siya ng matanda. Ayan po yung kanyang pinipick up po. So, galing po yan ng candice melbury dot com Memory Living. So, ganun din po eh. Mm. Mayroon pa pong isang naka, ano, naka-cane. Oh. Ano din po yan.
Iihi din. Pagkatapos malayo pa naman yung bus natin. So, twelve twenty-four po yung bus natin. twelve twenty-four. Um, na-miss na po natin yung bus. Baka naman sir, parang na-miss na nga natin yung bus. Namiss ko po yung bus at nandito po tayo. Mayroon po akong, baka magtaka po kayo, hindi po ito ano po, headsets po. Ang headsets po ito yung blue, pero yung itim po kapag nahulog, hindi po siya mahuhulog kasi nakasabit lang po siya dyan. Ganyan. So, manonood muna po tayo ng ano, mga videos. Pwede po siya ganyan pala sa taas, oh. Para ano. Hmm. Hi! Style ni Edita. <laughs> Nandito, dito po tayo. Titingnan, tingnan natin. Kasi matagal-tagal pa, no? Baka lalakad tayo ng Walgreens. At pwede tayong bumili ng lakad-lakad lang po muna tayo, di ba? So, andito po tayo. Ang dami pong ano po, yung flower, flower po dito sa my parking lot ng hospital. Hospital po, ang ganda ng mga bulaklak. Tingnan po niyo mga bulaklak ng hospital. Ayan. Sa mga bulaklak lang po, mga roses po yan, na mga mini roses po. Mini roses yan. Mini roses. Dito po tayo sa may parking lot po ng hospital. Tingnan po niyo dito. Oh. So, yan po, non-emergency hospital service. Yan po. Pwede po yung behavior, behavior outpatient service. Tapos, pwede ka po dito mag-dialysis. Ayan, tingnan po niyo mga bulaklak. Oh. Nandito po tayo sa Peninsula Hospital po. Dito ko po pinanganak yung anak ko po na ano panganay.
Mm. Two story po yung ano, yung parking, mayroon po dun sa baba, ayan. Dito po, kahit saan ka magpunta po, may mga puno ng kahoy para malilim at ma, hindi po masyadong mainit. Maghintay na lang po ako dito ng bus. Dito lang po ako magba-vlog-vlog kasi ayan po yung mga mag, magbibilang na lang po tayo <laughs> dito ng mga kotse po kasi nabi, naiwan po tayo ng bus. Mabuti pang magbibilang po tayo ng mga car. No, mayroon pa nga po doon, no? Medical art parking. So, ganito po yung bandila po ng California. Ayan, may, may ano po, may bear yung isa, yung white bear po yun. At ano, uh, American flag. Yan, yung naka ano po, bali dalawa po sila eh. Yan ang gusto kong anuhin kay ano eh, kay uh, tambayan para makuha po, para maano po niya yan. So, matagal pa. Sana, kahit doon naman ano sa Hillsdale, every half an hour din doon yung ano bus. Kaya lang, malapit ka lang i-drop off. Dito naman, ang layo naman i-drop off mo, maglalakad ka pa ng fifteen minutes, pero okay lang. Kasi pwede naman tayong magba-vlog. So siguro puputulin ko po muna to. Kasi mamaya pa yung bus para makapag-vlog din tayo mamaya, no. So dito na lang po ako para dito na lang po ako maghintay sa bus dito. Upo-upo na lang ako at tatapusin ko na po ito. Shout out po sa lahat ng aking mga minamahal na mga subscriber, silent viewers, sa mga O F Ws, kaibigan at hindi, mega mega love shout out po. So dito na lang po muna tayo po mag, mag vlog vlog po muna at dito po. So dito po tayo muna mag-abang. Uh, siyempre mahangin, nakahulis naman po tayo dyan, nakahulis po tayo. Uh, dahil na-miss po natin yung bus. Yung bus ngayon po ay uh, twelve twenty-four ang bus natin na sasakyan. Kasi aalis pa yun dito sa Hillsdale ng ano po, Hindi, nandito na po ngayon yun kasi umalis na yun ng twelve, twelve thirty doon sa Hillsville. So, malapit na po yun nandito. Malapit na po yun nandito yung twelve twenty-four na yun. So, uh, dahil na-miss natin, shout out na lang ako sa mga kaibigan ko, sa mga bago kong subscriber, silent viewers, sa mga subscriber ko, sa mga silent viewers, sa mga O Ws, kaibigan mga Hindi, at sa mga members super chatter ng isang sponsor na si J C Penarejo. Mega mega love shout out. At magta-thank you po ako kila Kilay is Life, kay Ron Away, kay uh, Ermino, kay Seward Fanatic, Miss Santos and Eric J. Cortez, kay Mama Sinya, kay Erin Suzuki, kay Milan Langlang, Mama Sinya. So lahat-lahat po na lumulusob po sa atin. Thank you, thank you po. Kila Tita O, Rosmarana. Sa lahat, hindi ko na po kayo ma, ano, ma, maisa-isa. Pero yan lang po, tatapusin na lang po natin yung ating pagbablog kasi para mayroon tayong pang-vlog po doon mamaya. Thank you, thank you. I love you po. I love you.